Natira ko nila kada adlaw. I am a subject of a mega millions P R attack. I am a subject of a House committee hearing.
Sa dami raw ng mga pag-atake sa kanya, may nasabi raw siya minsan sa kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos sa isang group chat.
Malamig yung aircon.
Tungkol ito sa mga labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos na sa pamamagitan ni dating Pangulong Duterte ay naihimlay sa libingan ng mga bayani.
Isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya.